Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang labing pitong individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy, Bawal Yan!
Kuha sa C C T V footage na ito ang pagsagasa ng isang motorista sa traffic enforcer na kinilala bilang si Michael Trajico. Ayon kay Trajico, mahigit sampung minuto itong napasampa sa hood ng sasakyan ng suspect na sinita nito matapos makasagi ng isang tricycle sa Kawit, Cavite. Nakarating pa umano sila sa bahay ng suspect kung saan siya nito pinagmumura. August twenty-seven nang magpatawag ng press conference si dating Transportation Secretary Vince Dizon bilang suporta sa biktima. Dito, nabanggit ng dating kalihim ang pangangailangan umanong magpatupad ng shame campaign nang tuluyan ng magtanda ang mga pasaway sa kalsada. At kaugnay ng planong ito, makakasama natin ngayong tanghali ang dating opisyal ng National Power Corporation at part-time lecturer sa Far Eastern University. Sa ilalim ng Office of the Ombudsman, nagsilbi siyang Graft Investigation and Prosecution Officer one, Acting Director ng O M B Intelligence Bureau, at kalaunan ay naging Director four sa ilalim ng O M B General Investigation Bureau A. At mula noong two thousand twenty-two, itinalaga siya ni Pangulong Bongbong Marcos bilang Commissioner sa ilalim ng Commission on Human Rights. Welcome po sa ating programa, C H R Commissioner Attorney Beda Epres. Attorney, welcome po to our program. Pwede niyo pong batiin ang ating mga viewers.
Hi, good afternoon po ma'am and uh, good afternoon po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Uh, maraming salamat po sa pag-iimbita sa Commission on Human Rights dito po sa inyong programa.
Ayan, Attorney, yung pag-uusapan natin ngayon is largely sa pagpapatupad ng batas and mostly kung ano po yung sinasabi ng C H R sa mga ganitong batas na inihahain natin ngayon. Uh, pag-usapan po natin, nabanggit ko na kanina nung nag-intro ako, itong shame campaign na inihain o kampanya na i- inihain ni former Secretary Vince Dizon. Um, can you tell us briefly kung ano po ba yung background nitong shame campaign um, in relation to the issue at hand, which is yung kay um, Sir Michael Trajico nga po? Ano po ba itong ine-entail ng shame campaign?
Yes. Um, nung mabalitaan nga po namin uh, na merong ganong pronouncement yung D O T R na pag-aaralan nila uh, na baka sa, maglalabas sila ng panukala na magkaroon ng shame campaign uh, para wag nang tularan yung mga uh, grave violators ng, uh, ng traffic rules natin. Kami po ay medyo nabahala kasi para po sa amin, maaari po itong magdulot ng uh, posibleng human rights violation, uh, lalong-lalo na po pagdating sa right ng mga tao to um, privacy, uh, right to due process, and right to the presumption of innocence. At dahil po posible itong magdulot ng ganon, uh, maaari po itong maging subject din ng abuso. Uh, sa amin po, mas uh, meron pong ibang mas magandang panukala uh, po pahiya lamang. Uh, so yun, willing po ang Commission on Human Rights na makipagdialogo or makipagtulungan sa D O T R kung paano po tayo magbabalangkas ng uh, magandang pa- policy na meron pong uh, uh, human rights approach sa mga policies na ito.
Mm-hmm. Pag-usapan po muna natin siguro yung mga guidelines pagdating dito sa shame campaign para rin mahimay po ng publiko kung dapat nga ba na nabanggit nyo na po yung unang mga sentimiento na agad ng C H R na maaari itong maging source ng abuse.
Mm-mm.
Pero ayun, isa-isahin po muna natin yung mga maaaring maipasok sa guidelines nitong batas kung maisabatas man. Um, it, it was mentioned there na itong, um, shame campaign ay para po sa mga repeat and grave tra- traffic offenders, or if not traffic offenders, are grave, ano, grave violators. Um, by grave violations, ano po ba yung ibig sabihin natin dito? Ano po ba yung maka-classify dito sa mga grave, um, violations?
Uh, malamang po siguro ang ibig sabihin po ng D O T R dito ay yung uh, traffic violations na maglalagay sa peligro, hindi lamang po yung driver, kundi pati na rin po yung public. Ang example nga po na binanggit niya dito ay yung nag-counterflow sa Skyway, and then po yung uh, insidente nga po sa Cavite kung saan sinagasaan at napilitang sumampa sa hood yung ating traffic enforcer. So, so yung mga ganong insidente po siguro ang, uh, ang ibig sabihin nila ng uh, grave uh, violation ng ating mga traffic rules.
Um, ayon naman po kay former Secretary Dizon, um, dito sa pag-shame campaign nga po, hindi kasama na ipapublicize yung mga sensitibong impormasyon ng mga pasaway sa kalsada na tinawag niya. Pero ang sigurado raw po eh, ipapakita yung mga mukha nila. Ano po ba yung mga kabilang sa impormasyon na sinasabi niyang sensitibo na hindi pwedeng maipabilang?
Hmm, baka po niyang sabihin dito, ah, baka po hindi na ipak- ipakita yung address ah, noong ah, mga individuals. Pero ang sa amin po dito kasi, um, ah, baka po kasi ito ay maging trial by publicity na.
Mhm.
Ang, ang punto po ng C H R ay ah, dapat po sana bago i-publish yung mga pangalan ay dapat dumaan na muna sila doon sa due process.
Mhm.
Nagkaroon po ng ah, tamang hearing, tamang investigasyon at na-adjudge na po na guilty yung mga traffic violators na ito at ah, napatawan na po sila ng, ah, ng mga penalties. At dahil nga po dumaan na sila sa due process, wala na po kaming nakikita na ah, hindi na kumbaga ah, hindi na kailangan ipa, i- ilathala pa o isa publiko yung kanilang mga pangalan. Basta ang sa amin po dito is a balance between uh, the right of the traffic violator to privacy and due process vis-a-vis the right of the government, particularly the D O T R, na, na ipatupad naman yung batas trapiko. Meron pong ibang paraan po kasi para maipatupad to at hindi po kasama uh, yung shame campaign sa policy or sa um, guidelines para ipatupad po ang tamang uh, disiplina pagdating po sa batas trapiko.
Mhm. Mhm. May mga na-mention din po kayong iba't ibang uri ng mga ano accused dyan, yung mga nasa trial at yung mga convicted na ah, as guilty. Ano po ba yung may mga iba't iba po bang treatment kapag ka accused pa lang ang isang tao or nasa trial na or acquitted at saka guilty? Ano po yung mga acceptable treatment sa different ano kinds or- ng tao na ito?
Mm-mm. Oh. So kapag po ang isang tao ay under investigation pa lamang, uh, meron po siyang uh, karapatan to be presumed innocent uh, doon po sa uh, kinakaharap niyang kaso.
Mhm. Mhm.
Ngayon kung siya po ay napatunayan after uh, after ng hearing na siya po ay nagkasala sa batas at uh, siya po ay uh, nasentensyahan na guilty, and di, dapat po siyang uh, mabigyan ng karampatang kaparusahan. Ito man po ay imprisonment, ito man po ay fine. Uh, ngayon po kung ang isang tao naman ay uh, after due hearing, after uh, ay napatunayan na walang kasalanan, uh, dapat pong mai, mapawala, ma, kung siya man po ay nakakulong or kung ano man, eh, siya, siya po ay dapat mapalaya. So yun po yung tatlong stages ng, uh, ng investigation.
Alright, ulitin ko lang po yan, attorney, no, na mahalaga po yung ano, yung right to be heard o yung pagka, pag, po, paglalagay sa mga accused sa hearing na ipadaan muna sila dun sa part ng due process na yon para mailatag nila yung mga case nila or defense nila.
Yes. Yes.
At mahalaga na isusulong dito yung presumed innocence ng bawat tao na akusado.
Yes.
And kapag guilty, eh, bibigyan po ng karampatang parusa at pag acquitted naman, eh, kailangang mapalaya po ito. Um, ano naman po, dadako na po ako dito sa mga, nabanggit nyo na po ito kanina, kung ano yung mga karapatan na nasasagasaan kapag ka ang isang tao eh, kapag ka ang kaso ng isang tao eh, hindi isinangguni sa tamang proseso o yung due process nga po. Ano po ba yung mga karapatan na nalalabag dito?
Mm. Uh, uh, meron po kasing karapatan ng bawat tao na bago siya husgahan, ah, bago siya ah, ah, sa- masabihan na siya ay guilty sa isang offense, kailangan po ng merong ah, tamang trial. Magkaroon po siya ng opportunity na maipahayag ang kanyang depensa at ilaban yung kanyang kaso. Kung wala po itong pagkakataon na ito, ah, yung pong tra- yung pong trial o yung pag-a-judge sa kanya na guilty ay pwede pong ipawalang bisa ito. So ang pinaka-importante po sa that, eh, merong trial, due process, at ng desisyon ng ah, conviction or ah, mapatunayan po siyang guilty dun sa ah, i- ipinaparatang sa kanyang kaso.
Alright. Dito po sa shame campaign, ano po ba yung mga karapatan ng isang individual na nasasagasaan kung hindi man po ito legally na mai kung maisabatas ito at hindi mai-consider itong mga legal implications na nababanggit ninyo? Ano pong mga karapatan niyon?
Mm-mm. Opo. So kung bigla na lang po siyang ah, kumbaga ipapublicize na wala man lang hearing or due process, edi na-violate po yung kanyang right to due process. At dahil po na-violate yung kanyang due process, wala pong basihan ang gobyerno para ilathala yung kanyang pangalan.
Mhm.
At dahil po walang basihan yung gobyerno, na-violate na po yung kanyang right to privacy. And uh, dahil po siya ay uh, pinaratangan na kaagad na guilty, na walang proper trial, nawala na rin po yung kanyang karapatan to be presumed innocent until proven guilty by uh, an appropriate court po.
Hmm. Sa ganong kaso po, sabihin natin na mangyari yun sa isang individual, kalungkot-lungkot man in the hands of the law, ano po yung maaaring gawin ng biktima na naakusahan pero napasawalang sala din laban dun sa mga na-experience niya, kung talagang naka- naka-experience niya ta ng public shame, katulad nga po nun, ano po yung mga kaso na maaari nilang ihain sa mga gumawa nito?
Opo. So, uh, maliban po sa paglapit nila dito sa Commission on Human Rights uh, para mag-file po sila ng appropriate case for human rights violation, uh, pwede rin po silang uh, humingi ng uh, uh, damages po sa, sa government. Meron pong uh, s- uh, office under po siya ng uh, I think Department of Justice, uh, Board Board of Claims, yun po yung tawag doon sa office. Uh, ito po ay nagbabayad ng uh, damages doon sa mga tao na wrongfully accused ng kanilang ng ng crime. Kung halimbawa nag-serve po sila ng jail time uh, at uh, napatunayan na wrongfully accused po pala sila, maling uh, walang due process, walang proper hearing, pwede po silang humingi ng uh, damages sa government. Kami po dito sa C H R, ang tinitingnan po namin dito ay yung uh, magi- yung obligasyon po ng gobyerno na na uh, i-promote at protektahan ang karapatang pantao ng isang tao. So kung meron pong mga ganyang pagpapahiya, walang due process, walang proper trial, ito po ay paglabag ng kanilang karapatang pantao na hindi po dapat gagawin ng ating estado o ng ating gobyerno.
Alright. Um, so pwede po silang lumapit sa C H R para mag-file ng human rights violation case. And pangalawa, yung damages po from the Board of?
Yes. Uh, sa Board of Claims po, uh, Board of Claims.
Board of Claims, okay. Kapag ka napatunayan po na wrongfully accused, pwede silang um, mag-grant. Ito pong mga damages na to, it comes in the form of monetary or ano pong mga serbisyo pa yung pwede nilang i- ibigay?
Um, uh, yun pong doon sa Board of Claims, uh, monetary, uh, ano po ito, monetary assistance.
Mm-hmm.
Uh, hindi man po siya ganun kalakihan, pero ibigay ng monetary assistance. Kami rin po dito sa Commission on Human Rights, kapag napatunayan po na meron talagang paglabag sa karapatang pangtao, nagbibigay din po kami ng financial assistance uh, sa mga dumudulog po sa amin.
Mm.
At uh, after investigation nga po, napatunayan na talagang nalabag yung kanilang karapatan, uh, part po ng aming decision ay uh, mag-grant ng financial assistance sa mga biktima po.
Mm-mm. Ang next na ko pong tanong, attorney, eh, paano po kung mga state forces or let's say government agencies yung naglabas at nagpakalat nitong mga pictures? Um, how does the case apply to them, lalo na kapag mga government na rin yung involved dito sa mga sangkot sa paglabag ng karapatan?
Uh, kung ma-establish po ma'am na merong grave abuse of discretion uh, on the part of the government uh, agency or government official, Ah, maliban po doon sa human rights violation na pwede nilang idulog dito sa Commission on Human Rights, pwede rin po nilang idulog ito sa Office of the Ombudsman kasi yung Office of the Ombudsman po ang merong ah, jurisdiction naman pagdating sa usapin ng criminal and administrative liability ng ating mga government official or employee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's either, ah, pareho po nilang pwedeng puntahan yon, Office of the Ombudsman and Commission on Human Rights po.
You've mentioned this at the beginning of our conversation, Attorney. Um, kung ano yung katayuan ng C H R pagdating dito sa mga sa mga kampanya na ito, sa mga inihahaing panukala when it comes to um, punishing the perpetrators. Ano po ulit, uulitin ko lang po kung ano po ba yung katayuan ng Commission on Human Rights dito sa isyong ito. Um, is this what the motorists or the perpetrators need o mas malaki yung magiging legal complications kapag tuluyan itong naisabatas, ito pong shame campaign o anumang form ng pagpapahiya sa isang individual?
Mm-mm. Opo. Ah, ang ang para po sa amin, kung ang purpose lang po talaga ng paglalathala ng pangalan ay para pahiyain yung tao in the hopes na hindi na niya uulitin yung crime, ah, baka po hindi ito gaanong malaking impact ah, para ma-achieve yung purpose.
Mm-hmm.
Pero kung ang magiging policy po nila ay unang-una, striktuhan yung ah, pagbibigay ng driver's license. Talagang susuriin ng maigi yung ah, capacity or yung qualification ng tao na, na bago ma-issue ng driver's license.
Mm-hmm.
Ito po ay ma-avoid yung mga insidente na ganito kasi ah, pagka well-trained yung ah, ating mga drivers, ah, hindi po siguro magkakaroon ng ganyang ah, mga violations, grave violations na tinatawag. Pangalawa po siguro, mas maganda kung talagang hihigpitan po natin ang implementation ng mga batas trapiko. At ah, bigyan kaagad ng, i-penalize po kaagad. And siguro lastly po, dahil po yung pagkakaroon natin ng driver's license is just a privilege given by the government, ang ano po dito is ah, kung magkaroon po ng violation, if it's a minor violation, baka pwedeng isuspend muna yung ah, privilege ng driver's license, and pagka-grave po siguro, ah, i-revoke na yung ah, driver's license. Pwede po kasing gawin ng D O T R yon dahil yung pag-grant po ng driver's license is a privilege, hindi po ito karapatan ng mga mamamayan.
Um, nabanggit niyo po dito yung pagpapabuti ng mga batas trapiko o mas stricter implementation of traffic rules and as well as stricter reg-, um, standards sa mga kukuha ng driver's license, ganoon din yung mga punishment revisions. Uh, meron na po kayong mga, sabihin na natin, guidelines o mga recommendations. Now, pagdating po dito sa shame campaign or kung sabihin na natin ang sinusulong ni former secretary dito, eh talagang Sabi niya nga po, eh, magtanda na talaga yung mga repeat and grave violators. If ever po this law is really pushed through, um, sino po ba yung best to identify its guidelines? Kasi kung nakikita po natin, marami pa pong gray areas. Um, and in those gray areas is where legal recommendations or legal aspects are often o- overlooked. So, sino po ba yung dapat na sinasangguni sa paggawa ng mga ganitong batas? Um, would you recommend na kayong mga nagbabantay sa karapatang pantao yung dapat ding magbantay dito sa mga guidelines ng mga ganitong batas? Or solely nasa D O T R po, yung nasa D O T R for example, yung power talaga sa paggawa ng mga guidelines nito?
Mm-hmm. Ah, yun, yun pong uh, um, merong mandate para maglabas uh, ng mga policies and guidelines tungkol sa all aspects on transportation, uh, traffic, D O T R po talaga yan.
Mm-hmm.
Sila po talaga ang merong mandato para maglabas ng mga policies na yan. And kami naman po dito sa Commission on Human Rights bilang watchdog ng uh, gobyerno, uh, nagbibigay po kami ng mga panukala na or ng aming mga uh, reaksyon sa posibleng panukala at nagbibigay po kami ng rekomendasyon kung ano po yung sa tingin namin ay mas maganda pag nilapatan po natin ng human rights-based approach yung policy. Uh, nire-recognize po namin ito, pero ang, ang sa amin po, we are open na makipagtulungan kung gusto po nila kaming uh, uh, magsangguni sila sa amin kung paano po yung mas magandang approach, uh, paano po yung human rights-based approach pagdating sa mga policies na ito, eh, we are more than willing to help. Uh, hindi lamang po D O T R, kundi uh, lahat po ng government agencies na merong gustong uh, um, hingin sa patungkol po sa usapin ng karapatan.
For our last question, Attorney, um, you've mentioned earlier na pwede pong lu- ah, pwede pong lumapit ang sino man sa, uh, sa inyong tanggapan. And you've mentioned earlier that driver's license is a privilege, pero yung mga karapatan po, eh, karapatan ito ng mga tao. Pero hindi po lahat may pribilehiyo talaga na lumapit sa inyo o may kaalaman na lumapit sa mga ganitong ahensya. Pero now that this is going, this episode will be publicized, ano po ba yung mga serbisyo na pwede nyong i-offer sa mga tao na um, kumbaga malayo sa kanila yung ano, yung ideya ng katarungan o ng hustisya? Ano po ba yung mga services na pwedeng i-offer ng C H R?
Opo. So, uh, maliban po doon sa power namin na mag-conduct ng investigation on human rights violation, kami po ay bumababa sa uh, mga probinsya, sa grassroots talaga para magturo kung ano yung kara- kanilang mga karapatang pantao.
Mm-hmm.
Kasama na rin po doon sa mga places of deprivation of liberty. Uh, nagtuturo din po kami doon ng, uh, ng Human Rights one oh one para ipaalam sa lahat kung ano ang mga karapatan nila dahil pwede ka lang magreklamo ng violation kung alam mo kung ano yung karapatan mo na nava-violate na pala. So, uh, pwede po silang lumapit sa aming tanggapan. Uh, meron po kaming regional offices. Meron kaming seventeen uh, regional offices uh, all throughout the Philippines. Pwede po silang lumapit doon at magsumbong. Uh, pwede rin po, kung wala po silang uh, means para pumunta sa aming mga opisina, pwede po nilang ma-access yung aming website or uh, uh, ng Commission on Human Rights. Makikita rin po kami sa Facebook. Makikita rin po kami sa Twitter. And meron po kaming uh, doon po sa website, meron po kaming tinatawag, meron kami, kaming reporting mechanism doon na ang tawag po ay mismo.
Mm-hmm.
Uh, itatype nyo lang po yung inputs as long as meron po kayong internet connection. I-type nyo lang po yung inyong reklamo. Ma, ma, uh, ma-, mapupunta po ito sa appropriate uh, bureau ng aming tanggapan at makikipag-coordinate po sila sa inyo uh, para eh, mag-conduct ng initial interview tungkol po doon sa violation.
Maraming maraming salamat po, Attorney. Uti- Ulitin ko lang po kung ano yung mga serbisyong ino-offer ninyo. You have awareness and education campaigns all throughout the country, and in terms of accessibility, pwede po silang lumapit sa inyong mga websites at saka mga social media accounts kung saan meron po kayong mga, um, su- kumbaga sumbungan ito nga pong mismo kung saan pwede nilang i-input lang lahat ng kanilang mga reklamo para ma para ma-aksyonan nyo na ito. Maraming maraming salamat po, Attorney, for making this discussion really insightful. And that has been Commissioner Attorney Beda Epres ng Commission on Human Rights. Muli, maraming maraming salamat po, Attorney. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Kaya kung may nakita pa kayong ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Muli ako po si Rose Babiera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ito ay bunsod ng naitalang labing pitong individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!